ako ang damputin nyo dahil ako ang nagpirma po para padlakan ang lahat ng establishment kaya in 72 hours magpadlak na kayo magpadlak na kayo dinampot nyo ang aking member opisyal gusto nyo mag magbaha ng jogo tandaan nyo to kayo lahat dito sa Surigao magsara na kayo in 72 hours magsara na kayo sa ginawa nyo in 72 hours Ferdinand Marcos Jr. Pagbahaan ng Diyo sa sorry ka in 72 hours. Kung gusto nyo ng kapayapaan, bumaba ka dito, pwede naman gusto President. Sige, gamitin niyo na lahat ng forces nyo dito. In 72 hours na to, gawin mo. Ako na nag-otos. Gawin nyo in 72 hours na hindi nila palalabasin yung taong yan. I-present nyo lang ang diplomatic immunity si Dilan, kapitan dito sa Surigao, sa Sabang Trish Manobag. Natay si Dilan, dyan sa Inidine. Opo, Yan, ang paanohin mo ngayon si Dilan dito, ang barangay. Opo. Bukas ng umaga, lulusobin natin ang barangay dito. dahil Dahil nasa jurisdiction ni Dilan, bahay ni Dilan, puntahan natin yung bukas. Wala na kong kikilosin pa ng documents to inform. Ito na po, live, Ferdinand Marcos. Dahil bakit? Tinakot nilang aking teknikal. Mga tao dito, wala nang magtatabaho ng doktomiskop. Bokas, bertini dato, adlaw. Magbaha ng dogo, dato. Pag hindi nila ipalabasin yan ngayon, ngayon din. Iuwi nila dito. Sa PDRAL, magsara na kayo. Dahil ang aking forces, hindi matalaban yan ng itak, barel. Hindi matalaban po. Tandaan nyo to. Walang maniniwala. Walang maniniwala. Kaya tingnan mo polis, tumakbo. Nagdampot lang ng isa. Nag, nandoon na lahat ng 72 spiritual, tumakbo. Bakit hindi nyo dinampot? Dahil alam po na mga polis na hindi puputok ang armas nila sa mga 72 spiritual po. Kaya ngayon magbaha ng dugo ngayon. Ito ang gusto niya? Pwede ng Marcos Jr. President. Ayosin mata Ayosin mo Nakakahiya kayo, hindi nyo na nag-govern ang sarili nyo sa injustices, takot kayo magotom, hindi nga kami takot dito magotom.